Alas 5 pa lamang ng umaga, nakapila na sa kanyang presinto sa Dominican Mirador Elementary School ang 70 anyos na si Nanay Nonet. Hindi niya pinalampas ang pagkakataong maging prioridad sa pagboto bilang isang senior citizen.
Napakadaling i-feed at saka medyo mabagal lang yung pagbigay noong receipt nung binoto mo para ma-review mo.
Maiiwasan niya raw ang pakikipagsiksikan sa mga daragsang mga boboto at ang mahabang pila pagsapit ng alas 7 ng umaga. Kabilang siya sa mga kwalipikado sa early voting hours ng COMELEC na ang layon, bigyang prioridad ang mga senior citizens, PWD at mga buntis. Dito nga sa Baguio City, hindi lamang karapatang bumoto ang nakamit ng mga residente, kundi mayroon din silang mga gantimpalang natanggap dahil naglunsad ang COMELEC Baguio ng Early Bird Incentive kung saan namigay sila ng mga pins at mga water bottles sa humigit kumulang 150 na mga unang bumoto. Layunin din nito na bawasan ang pila at ang dagsa ng mga tao sa huling oras ng botohan.
And it's the first time na may government agency na nag-isip ng kapakanan ng mga elders at saka pregnant, di ba? And PWD, so.
Maganda naman po ang turnout natin for early voters. So marami, ang karamihan po seniors. And then wala po kaming nakita so far na PWD, pero may isang pregnant woman dito po sa school na to, Pines City National High School. Tinanong po namin sila kung effective po tong program na to. Ang sinabi nila, maganda daw at mas mabilis. Dahil wala silang pila, hindi po sila nahirapan, hindi sila naghintay ng matagal, pero hindi rin naman sila nahirapang gumising ng maaga. So okay naman yung feedback natin. At ang sinabi nila, COMELEC lang daw po ang nakapag-isip ng ganitong method na ginawang mas maaga para sa seniors, PWD at pregnant women. Kaya masaya kami kasi maganda ang feedback.
Dahil ikalawa si Nanay Nonet sa mga maagang bumoto, nabigyan siya ng COMELEC ng munting regalo. Para sa COMELEC, hindi lamang ito simpleng token, kundi pagkilala sa responsableng pagganap ng bawat mamamayan sa kanilang tungkulin para sa bayan at karapatang bumoto. Sa kabuuan ay nakapagbigay ang COMELEC ng humigit kumulang 150 na mga pin sa mga maagang botante sa tatlong presinto na kinabibilangan ng Dominican Mirador Elementary School, Pines City National High School at ng Baguio Central School. Formal na magtatapos ang oras ng botohan sa Baguio City, alas 7 ng gabi. Vanessa Bugtong, RNG News.